Magandang araw mga tol, K O Boxing to. Kamusta? Boxing news para sa ating mga pambato sa ibabaw ng lona. So yun na nga mga tol, babanat na ang ating pambato sa Junior Flyweight Division na si Regie Suganob nagmula sa Bohol. Sa mga hindi nakakaalam mga tol, si uh, Regie Suganob ay I B F rank number six, W B O rank number four at W B C rank number eleven sa Junior Flyweight Division. Maaalalang huli nating nakita sa ibabaw ng lona si Regie Suganob nang kalabanin nito ang Venezuelan fighter na si Ronald Chacon. Pinaglabanan nga ng dalawa ang bakanting W B O Global Light Flyweight title at ginanap ang laban doon sa baluarte nito sa Tagbilaran City, Bohol. Sa laban niyang ito mga tol ay nagwagi ang ating pambato na si Regie Suganob by unanimous decision at nakuha nito ang bakanting W B O Global Light Flyweight title. Sa kasalukuyan mga tol, may kartada ang ating pambato na fourteen wins with four knockouts, isa pa lang ang talo. Makakabangga ng ating pambato ang Japanese fighter na si Kai Ishizawa. May kartadang eleven wins with ten knockouts, tatlong talo with one knockout. Maraming nagsasabi sa comment section mga tol na may tulog daw ang ating pambato dito sa Japanese na to dahil malakas daw ang kamao, may ten knockouts sa eleven na panalo. Pero para sa akin mga tol, hindi pa tapos ang laban, wag nating pangunahan. Maganda ang kondisyon at nagdaan sa matinding training ang ating pambato na si Regie Suganob, kaya siguradong bibigyan tayo nito ng magandang laban bukas, kaya abangan. Samantala, nagharap na nga ang dalawang fighter para bukas mga tol doon sa Bohol. At sa official weigh-in nga mga tol, parehas ng timbang ang dalawang fighter. Tumimbang ito ng one hundred seven point two pounds. Parehas ang timbang ng dalawang fighter, kaya naman for sure mabibigyan tayo ng magandang laban. Kaya abangan natin to bukas mga tol. Maraming ang lalabang kababayan natin doon sa Bohol sa fight card mga tol, kaya sana isuportahan natin ang event. Kabilang din sa lalaban si Shane Gentalian kontra sa Indonesian fighter na si Wandi Priman Hulu. Maglalaban naman sila para sa eight rounds minimum regular bout. May kasalukuyang kartada si Shane Gentalian na eight wins with one loss, samantalang ang Indonesia na si Wandi ay may kartadang two wins, one loss, one draw. Samantala, good news mga tol dahil ang ating pambato na si Mike Magic Plania ay muling nagwagi doon sa Amerika. Nanalo nga ang ating pambato doon kahapon sa Amerika kontra dito sa Nicaraguan fighter na si Martin Diaz. Sa laban nga mga tol ay hindi na nagawa pang tapusin ng Nicaraguan ang laban dahil sa round one pa lang mga tol ay tinapos na ni Mike Magic Plania ang laban. Matapos nga ang laban mga tol ay umangat na ang kartada ng ating pambato na si Mike Plania sa twenty-nine wins with sixteen knockouts, apat na talo. So abangan na lang natin ang mga susunod pang laban ng ating mga pambato sa ibabaw ng lona. Maraming salamat sa panonood mga tol.